So ayan mga kumarites, ngayong araw nga pala na andito nga pala si Mark at saka yung aking anak. Dahil sabi nga ng aking byenan, dito na lang muna sa amin dahil naku po, suko na si inay. Ayun nga, sabi namin dito na nga lang sa bahay mag-uwian para sumunod na nga rin sa aming mag-asawa kasi kay inay talaga hindi sumusunod itong batang ito. So ayan mga kumarites, na mga oras na yan, eh tinatanong ko yung aking anak kung ano bang problema. Hindi ko na nga kasi siya kailangan pagalitan mga kumarites kasi binata na eh, hindi na siya bata. Gustuhin ko man mga kumarites na magalit pero gusto ko ring intindihin kung ano ba yung sitwasyon, kung ano yung nararamdaman niya. Gusto ko malaman kung ano yung mga saloobin niya. Kasi mga kumarites, iniiwasan ko din na yung bata ma-depress, ma-stress, yun.
Ayoko
Ayoko din kasi yung sa sobrang takot sa magulang, naglilihim yung mga bata. Hanggat maaari mga kumarites, ayoko magalit at gusto kong intindihin kung ano yung nasa sa loob ng aking anak. Kaya ayan, pinapangaralan ko. So yun, kaya ayaw umuwi dito sa bahay kasi hindi na daw niya makikita yung crush niya. Sabi ko naman, pwede naman siya doon sa kabila kapag walang pasok. Akala mo naman ka ako hindi magkikita. Eh, akala mo napakalayo ng San Nicolas at San Rafael. Sabi ko, kung sa mga crush-crush, M U M U, naku, walang problema sa akin yan. Akala mo naman hindi ko pinagdaanan yan. Naiintindihan ko yan. Basta ang sabi ko sa kanila, mag-aral muna, wag muna mag-asawa dahil naku sila ang mga lalaki, sila ang bubuhay ng pamilya nila. Dahil sa totoong realidad ng buhay, napakahirap bumuhay ng pamilya. Kaya ayun, nagpapaalam naman yung aking anak kung pwede daw mag-video call sila nung kanyang crush. Sabi ko, okay lang. Pinapayagan ko siya kasi nga yun, pagkatapos naman nun, eh sumaya na siya, hindi na siya nagmaktol. At ayun, finally pumayag din na dito mag-uwian sa bahay. Kung pwede nga daw silang gumala sa S M, sabi ko, aba, eh paggagala, kailangan may pera. Hindi yung basta gala lang, alangan naman hindi kayo kumain. Sabi ko mag-ipon sa baon nila para kung gusto nilang gumala, eh pwede. So ayan, inilabas ko pa tong hoverboard niya at naku po, para matanggal lang ang maktol. Parang grade four ko pa ata to binili sa kanya, nakatago lang dito sa bahay, hindi nagagamit, kaya ayan, naalaala uli. Ebenta ko na daw at ibili ko na lang daw ng bike. Diyos ko po. Ay kahit ako mga kumarites, hindi ako maalam gumamit ng hoverboard na iyan. Ay di ba nga mga kumarites, nung maliit yan, kung anong gusto niya, naku, basta kaya kong ibigay, binibigay ko. Kaya ayan, nung nagtagal naman ay hindi na rin naman nagamit. Ngayon nga ulit na alaala. Sabi ko nga, ituruan nga si Mark kung paano gamitin. Ay Diyos ko po, nung sumampa na untik na magsungasob. Ay kahit ako, ayokong itry, baka ako'y mabangasan lang diyan. Tas maya-maya itong asawa ko naman na nagtry. Sa totoo lang mga kumarites, hindi ko rin alam kung paano to gamitin. Parang ang hirap mag-balance. Ay nung muntik na magtaob, ayan, umayaw na. Yung anak ko lang talaga nakakagamit nito mga kumarites dahil siya nga lang yung maalam. May Bluetooth speaker na nga din to kung gusto mo magpatugtog, eh pwede. Sobrang tagal na nga nito, pero kung gusto niyo ng link, ilalagay ko na lang sa comment section. Dati kasi usong-uso pa to, pero ngayon hindi na masyado. Eh kesa naman nakatago lang dito sa bahay, eh di inilabas ko na para magamit din. At ayan, habang inaamo-amo ko nga siya dyan, para nga dito na nga siya mag-uwi, ah, nag-bake nga pala ako nitong brownies. Ito naman ay yung nabibili lang sa grocery. E trinay ko nga siyang lutuin dito sa ating air fryer, pero ganito yung kinalabasan niya. Pero okay na yan, laman tiyan din yan. At ayan na, andito nga pala kami sa kwarto at masakit daw yung kanyang leeg, kaya ayan, nagpapamasahe. Hindi ko alam kung nag-iinarte Pero hinilot ko na din. At habang hinihilot ko nga siya dyan, pinapangaralan ko na din siya. Kasi itong batang ito, nako, magaling na itong maglihim. Siyempre, bata natatakot din sa magulang, kaya ganun. Kaya sabi ko sa kanya, kahit anong problema pa yan, sa akin lang magsabi dahil ako lang makakaintindi sa kanya. Dahil nako, ang papa niya, hindi siya maiintindihan sa mga ganyang bagay kahit naman pinagdaanan din naman namin yon.
Dahil
Pero syempre, nung panahon namin, alam ko naman din yung obligasyon namin noon, kaya nagtapos pa rin naman kami ng pag-aaral noon.
pero
Nakapag-college pa din naman ako at hindi pa rin naman ako nag-anak ng mga panahong yon. At nung parehas na nga kami may trabaho, ayun, tsaka pa lang ako nagbuntis. Syempre, mga kumarites, pagka ganito mga edad, kailangan talaga ng payo niyan, baka magsipag-asawahan ng maaga. Tapos aasa lang sa magulang, edi sinong perwisyo, tayo ding magulang. Kaya ang gusto ko, makatapos sila ng pag-aaral para makapaghanap sila ng magandang trabaho at para may maibuhay sila sa kanilang magiging pamilya. Si Mark naman, eh kahit naman hindi ko tunay na anak yan, eh pinagsasabihan ko din yan. Sabi ko nga sa kanya, pinagdaanan niya na yung hirap, eh alangan naman mag-asawa pa siya ng maaga. Ayan, binigyan nga pala kami nitong probe ng aking asawa, kaya dito namin sa kwarto kinain. Sabi ko naman sa kanila, hindi masamang mag-boyfriend, magka-crush, basta alam nila lahat yung kanilang limitasyon. Hindi naman porket sinabi kong pwede, eh aabusuhin na nila. Siyempre, ang mas priority pa din ay yung pag-aaral. Eh sabi ko nga sa kanila, kung mag-aasawa lang din naman sila agad na maaga, eh naku, sayang lang yung pinapaaral ko, wag na silang mag-aral. Eh marami naman tanggap na trabaho si kuya, ayun, sumama sila, maghukay ng lupa. Para alam nila kung gaano kahirap kumita ng pera. At syempre, ipeplex ko na naman itong aking nabiling pantulog. Super sarap isuot nito mga kumarites, ang lambot niya talaga sa balat. three in one pajama na nga rin ito at may kasama na rin itong short.
So, ayan mga kumarites, naligo na ako. Ayan, suot na natin tong ating pajama. <laughs> Ang cute. Yung mga ganitong design, yung medyo dark, pwede nyong ipanlabas kasi hindi kita yung mga panty natin. Hindi masyadong halata. Unlike dun sa mga floral na kita talaga. Pumili kayo ng mga dark na kulay para pwede nyong ipanglabas. Diba? Wala pang gabi pero naligo na ako. Nag-base na ako ng pantulog. Masarap pa lang ano, ipambahay itong mga ganitong pantulog, no? Ang cute. Mamaya kasi mag-grocery, kung makakapag-grocery dahil yung asawa ko nagiinom na dito sa labas. Talaga namang namumuro na sa akin. Oh, yan. Naku, order na kayo nito kasi nagkakaubusan ng design kasi super ano talaga siya, mabenta. Diba? Bibili pa ako ng ibang design, yung medyo dark ang kulay para pwede nating ipanlabas. So, yun lang. Bye!
At mga kumartes, ayan, sabi ni Mark, hindi pa daw siya napapagupitan. Kaya ayun, yung aking asawa, sabi ay magpagupit nga itong dalawa. Eh ito namang aking anak, ayaw na ayaw pabawasan yung kanyang buhok sa unahan. Sabi ko, pabawasan kahit kaunti laang. At ayun nga, doon lang naman sila magpapagupit sa may S M. Hindi ko alam kung saan yun, pero kakilala ng asawa ko. Pinipilit ko talaga itong aking anak, pabawasan nga itong kanyang buhok sa harapan. Kasi nga, abot na sa mata niya. So ayan, aalis na nga sila ngayon at mamaya tingnan natin kung magiging okay ba yung kanilang gupit. At habang nasa pagupitan nga sila, bumili nga pala ako nitong hotdog buns. Nagluto na nga rin pala ako nitong kamote fries para sabi ko pagdating nila ay meron silang merienda. Nagluto na nga rin pala ako nitong hotdog, hinati ko lang sa gitna para ito yung ating ipapalaman sa hotdog buns. Dito naman sa bahay mga kumarites, walang problema talaga ang pagkain basta meron. Pero pag wala, eh, di magtitiis. Pero syempre ako bilang nanay, mas priority ko talaga yung pagkain. So ayan, naghiwa na tayo nitong ating hotdog buns, tapos nilagyan ko na rin itong hotdog. Nilagyan ko lang ng ketchup at mayonnaise para tig-isa yung dalawang bata para pagdating may kakainin na sila. At pagkadating nga si Kurt na yun naunang maligo, sabi ko kay Mark magmerienda muna siya. Sabi ko kung okay lang sa kanya yung kanyang gupit. Okay lang naman daw yung kanya basta siya inagupitan. Pero yung aking anak maktol na maktol. Alam niyo ba kung bakit? Kasi binawasan daw yung kanyang buhok sa unahan. Kaya ayan, for the sermon na naman ng mga person. O siya, hanggang dito na lang muna. Bye!